Mabilis na nagmaneho si Tyson patungo sa cafe kung saan ang napagkasunduan nina Celia at Lita. Sa isang sulyap ay napansin ni Lita ang pagiging kakaiba ni Celia. Sumimangot siya na kunwaring nagtatampo. Nagbago ka na. Hindi ka naman ganito dati. Wala ka na bang pakialam sa akin dahil kasal ka na? Alam ni Celia ang iniisip ni Lita, kaya sinadya niya itong kulitin. Maglalakas loob akong gawin iyon? Ikaw ang palaging top priority sa puso ko. Kung hindi dahil sa tulong at pakikisama mo sa nagdaang mga taon, ako ay... Hay naku, Cel, wag mo nang ituloy. Halika nga dito. Habang nag-uusap, ay tinitigan ni Tyson ang dalawa. Naramdaman ni Lita ang mga matang nakatitig sa kanila ni Celia. Nagtataka niyang ibinaling ang kanyang ulo at nagulat siya sa titig ni Tyson. Nagmamadaling nagsalita si Celia. Lita, ipapakilala ko sa iyo ang asawa ko. Pagkatapos ay bumaling siya kay Tyson. Tyson, best friend ko, si Lita Dason. Simpleng nagbatian sina Lita at Tyson sa isa't isa. Pagkatapos ay hinawakan ni Lita ang braso ni Celia at bumulong. Paano nangyaring ikinasal ka ng ganoon kabilis? Naisip ni Celia ang mga nangyari nitong mga nagdaang araw. Lumingon siya kay Tyson at sinabi, Lita, ipapaliwanag ko sa iyo mamaya, okay? Maaari na kayong pumasok sa loob ng cafe. Maghihintay na lang ako sa kotse. Hindi inaasahan ni Celia na ganoon ka-consider si Tyson. Kaya binigyan niya ito ng matamis na ngiti at sinabing, Salamat. Pagkasabi noon, ay hinila niya si Lita papasok ng cafe. Pagkaupong pagkaupo nila, ay agad na nagtanong si Lita. Bakit nakamaskara ang asawa mo? Ang kanyang aura ay misteryoso, ngunit pambihira. Hindi maiwasan ni Celia na tumingin sa labas ng bintana. Pagkatapos ay maikli niyang ipinaliwanag kay Lita ang mga pinagdaanan niya nitong mga nakaraang araw. Pero hindi niya sinabi kay Lita na dinroga siya ni Edita at ang pakikipag one night stand niya sa isang lalaki. Ayaw na niyang pag-usapan pa ang nangyaring iyon. At ayaw na niyang maapektuhan pa ng lalaking iyon ang buhay niya.
Sa sobrang galit ni Lita, ay muntik na niyang basagin ang lamesa. Hindi na makatao ang ginawa sa'yo ni Damian. Talagang isinakripisyo ka niya alang-alang sa kanyang anak sa labas. Napakalupit nila. Mukha nga silang tao, pero ang ginagawa nila ay hindi makatao. Nang makitang galit na galit si Lita, ay agad itong inaliw ni Celia at ipinaliwanag dito ang tungkol sa kanyang pagre-resign. This time, lumambot ang mukha ni Lita. Mukhang maganda ang pakikitungo sa iyo ng asawa mo. At hinayaan ka pa niyang i-back up ni Mister Evans. Actually, blessing in disguise na nakasal ako sa mabuting lalaki na maganda ang pakikitungo sa akin. Medyo nahihiyang sabi ni Celia bago muling nagpatuloy. Hindi siya mayaman at ang kanyang mukha ay nasira dahil sa isang car accident. Pero mabait siya sa akin at ito ay higit pa sa sapat. Tinapik siya ni Lita sa balikat. Celia, ingatan mo ang sarili mo. Siya nga pala, kailangan mong maibalik ang singsing ng iyong ina sa lalong madaling panahon. Huwag mong hayaan ang mga bastos na yon na angkinin ang singsing. Huwag kang mag-alala. Babalik ako sa bahay ng pamilya Kanor sa loob ng ilang araw para bawiin ang singsing. Pagkatapos noon ay iniba ni Lita ang usapan at nagsimulang magreklamo sa kanyang trabaho. Sel, inatasan ako ng kumpanya ngayon na maging assistant ng isang female star. Hindi sikat ang babaeng iyon. Pero kung makaasta akala mo kung sino. Feeling ko mas masarap ang maging aso kesa maging assistant ng isang feeling star. Dahil doon, napatawa si Celia. Eh bakit hindi ka nalang magpalit ng career? Kapag talagang napagod ako, magre-resign ako. Siya nga pala, kailan ka pupunta sa Evans Group para sa isang interview? Wala pa akong natanggap na tawag mula sa kanila. Pagkasabi noon ni Celia, ay tumunog ang kanyang telepono. Nang sagutin niya ito, isang mahinang boses ng babae ang nagmula sa kabilang linya. Hello, mula ito sa Human Resources Department ng Evans Group. Ako si Glenn. Sabi ng babae mula sa kabilang linya. Nakuha ko ang draft design mo kay Mister Evans. Ito ay dumaan sa mga kamay ng bawat tagapanayam at sa akin. Meron kang talent sa pagde-design. Tumawag ako para tanungin ka kung kailan ka makakapunta sa Evans Group para sa isang interview. Biglang napangiti si Celia at nakabawi siya pagkaraan ng ilang sandali. Um, palagi akong available. Kahit anong oras na pwede kayo, ay tatanggapin ko.
Well then, see you at the Evans Group building hanggang bukas ng ten A M. Ipinaalam ni Celia kay Lina ang layunin ng tawag sa telepono. Mas excited si Lita kaysa kay Celia. Ang Evans Group ay isang makabuluhang korporasyon. I wish you the best of luck sa pagsisimula mo ng iyong karera sa Evans Group. Cel, you deserve it. Biglang may naalala si Lita pagkatapos humigop ng kape. Nilingon niya si Celia at sinabing, "Nakita ng nanay ko si Flavia habang namimili ilang araw na ang nakakaraan. Si Flavia daw ay may sakit. Anong nangyari sa kanya?" Bakas sa mukha ni Celia ang pag-aalala. Pinili ng nanay ni Celia si Flavia bilang yaya nito noong miyembro pa sila ng sambahayan ng Kanor. Si Flavia ay may hika, ngunit ito ay tapat, mapagmahal, at palaging tinatrato si Celia na parang sariling anak. Sina Madel at Edita ay sumapi sa pamilya Kanor pagkamatay ng kanyang ina. Walang choice si Celia kundi umalis. Si Flavia ay natanggal din kaagad. Pagkatapos ay namuhay ng mag-isa mula noon. Palaging binibisita ni Celia si Flavia. Hinimok niya ito na tumira sa kanya. Ngunit tumanggi itong lumipat dahil natatakot itong maging pabigat sa kanya. Pagkatapos ng interview ko bukas, pupuntahan ko siya para makita. Muling nagsalita si Lita. Tumatanda na si Flavia, ngunit ang kanyang anak ay wala pa ring silbi. Wala akong idea kung ano ang susunod niyang gawin kapag tumanda na siya. Buong buo ang suporta ko kay Flavia. Sa tuwing naiisip ko siya, naiisip ko ang lahat ng ginawa niya para sa akin. Hindi kapani-paniwalang napakabait niya sa akin. Habang nagsasalita, ay napansin ni Lita ang paminsan-minsang pagtingin ni Celia sa bintana. Kaya napangiti siya at sinabing, "Napakahirap mong hagilapin, ngunit nagawa niyang akitin ang iyong kaluluwa. Umalis ka na. Huwag mong paghintayin ng matagal ang tapat mong asawa." Binuksan ni Tyson ang pinto para kay Celia. At nang makaupo ito ng maayos, yumuko siya para ikabit ang seatbelt. Habang nakatayo sa labas ng sasakyan, kumaway si Lita kay Celia nang may ngiti sa labi. "Sel, kunin mo ito," sabi ni Tyson bago pinaandar ang sasakyan. Inabot niya ang isang bank card kay Celia.
Yan ang payroll card ko. Ang lahat ng kinikita ko ay ililipat sa card na ito. Gusto kong hawakan mo ito para sa akin. Maaari mong i-withdraw ang pera mula sa card na ito anumang oras. Bagamat hindi marami, dapat mo itong magamit. Nag-alinlangan si Celia at hindi ito kinuha. Bahagya niyang itinulak ang kamay ni Tyson at sinabi, "Itago mo ito para sa sarili mo. Kailangan mo rin ng pera." Hinawakan ni Tyson ang balikat ni Celia at pinilit itong humarap sa kanya. Pagkatapos ay seryoso niyang ipinahayag ang kanyang damdamin. Natural na ang sweldo ko ay ibigay ko sa asawa ko. Pumapayag ako dahil dito ko maipakikita ang pagmamahal ko bilang asawa, pati na rin ang sinseridad ko. Tyson, alam ko ang nararamdaman mo at napakabuti mo sa akin. Hindi mo kailangang patunayan ang anumang bagay sa ganitong paraan. Nang makitang ayaw itong tanggapin ni Celia, nagpasya si Tyson na baguhin ang kanyang paraan. Sinadya niyang magpakita ng marupok na ekspresyon at iniyuko ang kanyang ulo. Cel, ayaw mo ba itong tanggapin dahil masyadong maliit? It's all my fault. Masyado akong mahirap para mabigyan ka ng marangyang buhay. Pagkasabi nito, ay sinilip niya ang reaksyon ni Celia. Gaya ng inaasahan niya, magkasalungat ang ekspresyon nito at tila nalilito. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Huwag kang masyadong mag-isip. Kukunin ko ito. Sa wakas, bumuntong hininga si Celia at kinuha ang bank card. Nang makita ang tuwang-tuwang ekspresyon ni Tyson, nagpasya siyang pahalagahan ito. Muli na namang nakaramdam ng init ang puso niya sa ginawang iyon ni Tyson. Simula ngayon, hindi lang si Tyson ang mamahalin niya, pati na rin ang bank card. Pagkababa ng sasakyan, magkahawak kamay silang naglakad papasok ng bahay. Sinabi ni Celia na may interview siya bukas. At halatang masaya si Tyson para sa kanya. Nag-volunteer si Tyson. Kung ganon, magluluto ako ngayong gabi. Gusto kong maging maayos ang iyong interview. Ngunit ng sandaling iyon, biglang naalala ni Celia na marami pa silang pagkain. Hindi niya kayang tanggihan si Tyson. Ngunit kapag naiisip niya ang dose-dose ng kahon ng mga pagkain sa refrigerator, ay sinabi niya, "Mas mabuti sigurong wag na tayong magluto." Bakit, Cel? Gusto mo bang kumain sa labas?
Na-realize ni Celia na mali ang pagkakaintindi sa kanya ni Tyson. Kaya agad niya itong pinigilan. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Marami tayong natirang pagkain sa restaurant. Painitin na lang natin ang mga iyon. Hindi na natin kailangan gumastos ng pera. Noon lang naintindihan ni Tyson ang ibig sabihin ni Celia. Kumunot ang noo niya at sinabing, Cel, bilang asawa mo, paano ko hahayaang kumain ka ng mga tira? Sabihin mo lang kung anong gusto mong kainin at ipagluluto kita. Nang makita ang pagpupursige ni Tyson, ngumiti si Celia na tila walang magawa. Dahil ayaw mo akong pakainin ng mga tira, bakit ka pumayag na i-take out ko ang mga ulam? Nilapitan siya ni Tyson at hinalikan siya sa pisngi. Dahil gusto kong matupad ang iyong hiling. Masaya ako basta masaya ka. Ngunit nang maisip ni Celia na baka masayang ang mga pagkain, hindi niya napigilang sumimangot. Paano yung mga natira? Itatapon na lang ba natin? Sayang naman kung ganon. Marahang hinaplos ni Tyson ang kanyang buhok at sinabing, maaari nating ipakain iyon sa mga ligaw na pusa at aso. Hindi naiwasang mapabuntong hininga ni Celia. Hindi ba masyadong maluho sa mga ligaw na hayop ang pagkaing iyon? Huwag ka nang masyadong mag-isip. Magluluto ako ngayon. Hintayin mo ako dito. Bibili lang ako ng mga ingredients. Natakot si Celia na baka bumili ito ng sobrang mahal. Kaya dali-dali niyang sinabing, sasamahan kita. Ngunit pinaupo siya ni Tyson at sinabing, magpahinga kang mabuti. Ipaubaya mo na sa akin ang lahat. Walang choice si Celia, kundi panoorin ang pag-alis nito. Pagkababa ni Tyson, ay agad niyang tinawagan si Brian. Pumunta ka sa cellar at kumuha ka ng isang bote ng alak. Pagkatapos ay bumili ka ng ilang sangkap para sa akin. Sa kabilang dulo ng linya, nataranta si Brian. Ngunit syempre wala siyang magagawa, kundi tanggapin ang gawain. Sir, saan ko ba dadalhin? Nandito ako sa naiwang bahay ng nanay ko. Dalahin mo dito sa loob ng kalahating oras. Sabi ni Tyson bago ibinaba ang telepono. Hindi nagtagal ay dumating na si Brian. Kinuha ni Tyson ang shopping bag mula sa kamay nito at bumalik sa itaas nang hindi man lang tinitingnan ang mga sangkap. Pero naramdaman niyang mabigat ang shopping bag. Ang daming binili ni Brian na ingredients. Pagbukas ni Tyson ng pinto, ay nakangiti siyang sinalubong ni Celia.
Inilapag niya ang kahon ng alak sa mesa at inabot ng isa niyang kamay ang mukha ni Celia. Hindi na ako makapaghintay na bumalik at ipagluto ang aking asawa. Lalong tumamis ang ngiti ni Celia. Hinawakan niya ang braso ni Tyson at pumunta sa kusina kasama ito. Hindi siya makapaghintay na buksan ang bag at tingnan kung ano ang mga binili nito. Ngunit nang makita niya ang laman ng bag, natigilan siya. Yumuko si Tyson at tumingin din sa loob ng bag. Biglang natigilan ang ekspresyon ng mukha niya. Si Brian ay talagang namili ng maraming mamahaling seafoods. Siyempre para sa kanya, ang presyo ay hindi isang problema. Ang problema, hindi siya marunong magluto ng mga ito. Itinuro ni Celia ang isang king crab na kumakaway ang mga kuko at nagtanong, "King crab ba ito?" Habang nag-iisip ng magandang dahilan si Tyson, sinimulang tingnan ni Celia ang iba pang mga laman ng bag. Oyster, lobster at king crab. Sa sobrang gulat niya, ay halos malaglag ang panga niya. Hay nako, masyadong mahal ang mga pagkaing ito. Alam ni Tyson na hindi niya maaaring itanggi ang katotohanan na ang mga pagkaing ito ay mahal, kaya kailangan niyang gumawa ng dahilan. Hindi naman talaga ito ganon kamahal. May sale sa seafood market ngayon, kaya discounted ang mga pagkaing ito. Tsaka handa ako magbayad ng kahit magkano, basta makakain ka lang ng maayos. Nagdududa pa rin si Celia, ngunit naantig siya sa mga sinabi nito. Bahagya siyang sumandal kay Tyson at nagpasalamat. Napakabait mo sa akin. Bumilis ang tibok ng puso ni Tyson. Bahagya niyang hinalikan ang ulo ni Celia at sinabing, "Magluto muna tayo. Ayokong pumayat ka." Ibinuhos ni Tyson ang lahat ng seafood sa lababo at binuksan ang gripo habang nag-iisip. Halos hindi siya nagluluto at konti lang ang alam niya sa paghahanda ng seafood. Ito ang mga gawaing hindi ka magaling, kaya hayaan mo akong gawin ito. Hindi ako gaanong magaling magluto, pero maaari akong matuto sa internet. Paumanhing sabi ni Tyson. Ayos lang, hayaan mo na lang ako, okay? Hinawakan ni Celia ang kamay ni Tyson nang akmang ilalabas nito ang telepono. Huwag kang mag-alala, magaling ako dito. Mahilig akong kumain ng seafood. Kaya madalas akong inilalabas ng nanay ko sa magarbong seafood restaurant. Medyo magulo, pero sariwa ang pagkain sa ganitong paraan. Nang maalala ni Celia ang kanyang ina, hindi niya naiwasang malungkot.
Naramdaman ni Tyson na medyo nagbago ang mood ni Celia, kaya nataranta siya. Sa pagkakaalam niya, kilala si Madel sa pag-spoil sa anak nito. Iyon ang dahilan kung bakit ito nagkaroon ng masamang reputasyon sa publiko. Pero nang banggitin ni Celia ang kanyang ina, bakit parang malungkot ito? Hindi napansin ni Celia ang pagkalito sa mukha ni Tyson. Sinubukan niyang maging masaya habang nakikipag-usap sa mga seafoods. Inalis din ni Tyson ang kanyang pagdududa at nagbiro. Patas pala talaga ang Diyos. Binigyan niya ako ng kamalasan. Pero binigyan niya rin ako ng swerte sa pamamagitan ng pagpapakasal sa babaeng tulad mo. Hindi ito ang unang pagkakataon na makarinig si Celia ng ganoon katamis na salita mula kay Tyson. Pero sa bawat pagkakataon ay nakakaramdam siya ng hiya. Hindi ako perfect na babae. Marami rin akong pagkukulang. Ngumiti si Tyson at sinabing, pero wala pa akong nakikilalang katulad mo. Tsaka lahat ng pagkukulang mo ay kapaki-pakinabang sa paningin ko. After all, beauty is in the eye of the beholder. Sana ganun din ang nararamdaman mo sa akin. Nagkatinginan silang dalawa at ngumiti. Napagkasunduan nila na magluto ng mga pagkain. Mainit at mapayapang ngumiti si Tyson. At paulit-ulit niyang sinabi sa kanyang puso, Sel, balang araw, malalaman mo rin ang totoong ako.
Seeing eyes of mine,
Thank you guys for listening and watching.
what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.